So ayan, baka meron tayong nakita ang pusang gala ngayon at pakakainin natin siya. Ito, meron tayong dala na cat food, yan, at saka tubig. Padadalhin ko na. Natakot, natakot sa akin. So ayan, nailang sa atin yung pusa. <laughs> So umalis na ako. So binigay ko na yun doon. Ayun, medyo lumalapit na yung pusa sa atin. Excited ako. Ayun, so kinakain niya yung pagkain natin, no? So hindi tayo makalapit. Ayan. So tumingin pa siya sa akin, no? Sige, meow meow, kain ka na dyan. Yan, so pinakain ko na yung binili natin na cat food, no?
Bakit kanya lagi yung vlog mo?